Oh, so mga ka-idol, mga kagala, isang magandang umaga po sa atin lahat. So ayan oh. So dahil sa baha, so stampede yung mga estudyante at doon dumadaan sa gilid ng tulay. Yung iba, hinuhubad na yung mga sapatos nila para lang makatawid. Dito lang yan sa may Parañaque National High School, mga kagala. So nag-cause po ng traffic dahil yung iba nagsusundo. Ayun, yung mga motor nila nandiyan sa gilid, mga kagala. Ayan oh. So kaya ingat po, mga kagala. So dineclare na yata nila na walang pasok. So ayan. So yung iba tumatawid sa kabila para doon sila sasakay. So yung iba naman nakatsinelas. Yung iba hinuhubad na yung mga sapatos nila para lang sila makasakay ng jeep. Ayan. So ingat po tayo saan man tayo naroon, mga lugar, mga kagala. So ingat po. So siguro kaya nag-uwian sila dahil walang pasok, mga kagala. Mga ka-idol, mga lods. Dahil grabeng traffic at baha, mga kagala. O ayan oh. So ingat tayo lahat. Grabe.
Dapat by road na lang paglabas ng mga bata.
Grabe yung mga estudyante oh.
Nakakatakot.
Kaya nga,
Stampede yan, oh.
stampede sila oh. Hindi rin sila basta-basta makalabas dahil baha. Ayan mga kagala. So yun lang mga kagala, may share ko ngayon sa umaga na ito. Ingat po tayo at God bless saan tayo naroon. So ingat tayo lahat dahil malakas ang ulan, so nag-cause talaga ng baha. So ayan. So yung mga teacher yata, mga security ang nag-alalay sa mga bata para sila makatawid. Ayan. So yun lang mga ka-idol at ingat po tayo saan man tayo naroon, okay? Yung iba wala nang tsinelas, tinanggal na nila. Ayan. So tinanggal nila yung mga kagala. Ayan. So yung iba tumatawid mga kagala. Ayan.
Tinanggal nila ang mga tsinelas, mga sapatos para sila makatawid at makasakay. Ayan, dahil sobrang baha, nag-cause, ayan, stampede yung mga bata dahil nag-aabang ng masasakyan at nagsusundo. At naghihintay ng kanilang masusunduan. Dahil walang pasok, kaya bigla, o bigla ang labas. So, yan lang, mga ka-idol, at ingat po tayo sa lahat. So, saan man tayo naroon at God bless po, mga ka-idol. Thank you. Yan, so salamat sa mga teacher na nag-a-assist para sa mga estudyante alalayan makatawid. Yun lang, mga ka-idol, thank you at God bless po. Maraming salamat sa atin lahat. Okay.